Araw po ngayon ng Biyernes, alamin muna natin kung dagsa na ba ang mga mamimili sa Kadiwa ng Pangulo. Si Bernard Ferrer sa detalye, live. Bernard?
Rod, patuloy ang masigasig na pagtutok ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga programa ng kagawaran sa kabila ng paghahain ng courtesy resignation bilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Business as usual sa kabila ng kanyang paghahain ng courtesy resignation bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng miyembro ng gabinete. Nananatiling masigasig ang tanggapan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa pagpapatuloy ng mga programa at serbisyo ng kagawaran. Ayon kay Secretary Tiu Laurel, magpapatuloy siyang maglingkod sa Department of Agriculture at sa mga stakeholders nito sa abot ng kanyang makakaya. Nananatili umano ang kanyang commitment para sa taong bayan at sa mas malawak na layunin ng pagbibigay ng serbisyo. Ipinaubayan na rin ng kalihim sa mabuting pagpapasya ng Pangulo kung siya'y mananatili bilang kasapi ng kanyang gabinete habang itinutulak ang mga adhikain para sa bansa. Hinikayat din ni Secretary Tiu Laurel ang mga opisyal at kawani ng kagawaran na ipagpatuloy ang kanilang masigasig na paglilingkod para sa mga magsasaka, mangingisda at buong sambayanang Pilipino, lalo na sa pagtitiyak ng murang pagkain, pagpapatupad ng twenty peso rice program at ang pagpapabilis ng mga proyekto para sa modernisasyon ng agrikultura at katiyakan ng supply ng pagkain. Sa Kadiwa naman ng Pangulo, patuloy na mabibili ang mga abot-kayang gulay tulad ng sitaw na thirty-five pesos ang tali. Ang sayote ay forty pesos ang kada kilo, kamatis sixty pesos kada kilo, pipino sixty hanggang eighty pesos ang kada kilo, ang talong ay seventy pesos ang kada kilo, ang carrots ay seventy pesos kada kilo, ang pechay bagyo ay seventy pesos per kilo, ang patatas naman ay seventy pesos per kilo, ang repolyo forty pesos per kilo, ang ampalaya naman ay one hundred pesos per kilo, ang okra ay one hundred pesos per kilo, habang ang red onion ay one hundred fifteen pesos per kilo. Ang cauliflower naman ay mabibili sa halagang one hundred fifty pesos per kilo. Direktang binili ito mula sa mga magsasaka sa Pangasinan at Nueva Vizcaya ang mga sariwang gulay na ibinebenta dito sa Kadiwa ng Pangulo. Samantala, maaga naman pumila ang ilan nating kababayan upang makabili ng bigas.